Mega love sardines po sa lahat. Ang atin pong iluluto ngayon ay sinigang na salmon head. Narito po ang ating mga sangkap: kamatis, luya, siling berde o siling panigang, sibuyas. Talbog na po natin dito sa kumukulong, kumukulong tubig. Hindi po kumukulong mantika. Hintayin po natin na kumulo ito. Takpan ho muna natin. Pamaya-maya lalagay natin ang salmon head, yung isda, pag kumulo na po ito.
A few moments later.
Ito po, kumukulo na ang ating sabaw. Lagyan po natin ng asin. Tansyahin po natin yung dami ng asin na ilalagay. Di baling hindi, hindi maalat. At lagyan din natin ng magic sarap. Depende ho sa dami na ilalagay nyo, sa na naaayon sa inyong panlasa. Dahil kulong-kulo na po yan, ilagay na natin ang salmon head. Yan. Maini-slice na po yan na, ano, na ulo ng salmon. Ilang minuto rin po yan na pakukuluan para maluto at manuot yung lasa ng mga sangkap sa ulo ng salmon. Pamaya-maya po ilalagay natin ng pang-asim, yung Knorr Tamarind. Tatakpan po muna ulit natin to para kumulo. Mailang minuto po pag kumukulo na. Saka natin lalagay yung Knorr Tamarind.
A few moments later.
Ito po, kulong-kulo na ang ating sabaw. Mga limang minutong pinakuluan po. Lalagay ko na po ang ating Knorr. Knorr sinigang sa sampalok. Original mix.
Manunuot na po ang lasa ng Knorr Sinigang Mix. Sinigang sa sampalok. At yung mga ingredients na inilagay po, yung mga sangkap. At titikman po natin kung sakto na sa ating panlasa yung alat. Kung matabang, dagdagan ho natin ng konting asin or patis. Okay na po ang lasa. Mukhang papa, mukhang papasa na kay misis. At ngayon po, ilagay ko na ang dahon ng kangkong at talbos ng kamote. Yun po ang ilalagay ko ngayon. Sariwang dahon ng kangkong at talbos ng kamote. Pwede nyo rin hong lagyan ng iba pang gulay. Optional. Lagyan ng talong, okra, or pechay, o kaya ay mustasa. Pero ito lang ang nabili ko kasi kanina. Dahon ng kangkong o talbos ng kangkong, saka yung kamoting baging, yung talbos. Ito, hintayin lang ho natin na kumulo ulit to. Mga two to three minutes. Basta naluto na yung kangkong at talbos. Takpan ko ho muna ulit para kumulo.
A few moments later.
Ito na po, after two or three minutes, naluto na po ang ating ano, talbos sa ibabaw at yung kangkong. At yung isda po ay siguradong ano na, luto na rin. Yan, baka malelot ang uh, dahon. Dapat po ating mga talbos ay hindi gaanong lutong-luto. Yung salmon head, luto na po yan. Nadudurog na yata. Okay na po mga kapatid. Luto na ang ating sinigang na salmon head. Pwede na po tayong maghain at sabay-sabay na po tayong magsikain. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Father and Son. Thank you, thank you so much. At magsikain na po tayo mga kapatid.